Inaasahan ang ah, mas maigting na relasyon ng Pilipinas at Malaysia. Kasunod yan ng pagbisita ng Foreign Minister ng Malaysia kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Malacañang kahapon. Positibo ang Pangulo na magtutuloy-tuloy ang magandang ugnayan ng dalawang bansa sa iba't ibang larangan. Si Alan Francisco sa detalye.
Pinaigting pa ng Pilipinas ang animnapu't limang taong diplomatic relations, gaya na lang ng pag-courtesy call ni Malaysian Foreign Minister Dato Seri Utama Haji Muhammad bin Haji Hassan sa Malacañang. Mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang tumanggap sa opisyal. Nagpasalamat si Pangulong Marcos sa pagbisita ni Malaysian Foreign Minister. Nangako ang presidente na mananatiling bukas ang komunikasyon ng dalawang bansa sa iba't ibang developments. Ang diplomatic relations sa pagitan ng Pilipinas at Malaysia ay nagsimula noon pang nineteen fifty-nine. Ito ang taon kung kailan naitatag ang Philippine Legation sa Kuala Lumpur. Ang Philippine Legation ay formal na naitatag bilang isang konsulado noong May eighteen, nineteen sixty-four, simbolo ng formal na pagkakatatag ng relasyon ng dalawang bansa. July twenty-five hanggang twenty-seven ng twenty twenty-three nang si Pangulong Marcos ay nagsagawa ng state visit sa Malaysia. Habang si Prime Minister Anwar Ibrahim naman ay una nang bumisita sa Pilipinas noong Marso ng nakaraang taon. Pinag-usapan ng dalawang lider ang bilateral cooperation sa politika, seguridad, ekonomiya at people-to-people ties. Malaki rin ang naging ambag ng Malaysia sa pagtataguyod ng kapayapaan sa Muslim Mindanao. Taong twenty twenty-three, umabot sa eight point one billion U S dollars ang total trade ng Pilipinas sa Malaysia. Dahilan para maging number nine ng Malaysia bilang trading partner ng Pilipinas, habang panglabing-anim din ng Malaysia sa top investment partners ng Pilipinas noong twenty twenty-three. Pumalo sa halos isang daang libong tourist arrivals mula sa Malaysia ang bumisita sa Pilipinas noong twenty twenty-three. Halos isang milyong Pilipino naman ang naninirahan o nagtatrabaho sa Malaysia. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.